Tingnan natin ang Revelation chapter thirteen.
십삼 장 보도록 합시다. 십삼 장 육 절에 보시면 짐승이 입을 벌려 하나님을 향하여 훼방하되 그의 이름과 그의 장막 곧 하늘에 거하는 자들을 훼방하되 또 권세를 받아 성도들과 싸워 이기게 되고 각 족속과 백성과 방언과 나라를 다스리는 권세를 받으니 죽임을 당한 어린 양의 생명책에 창세 이후로 녹명되지 못하고 생명책에 녹명이 못됐다 하는 것은 무슨 뜻입니까?
Chapter thirteen verse six. Ibinuka niya ang kanyang bibig upang magsalita ng mga kalapastanganan sa Diyos, upang lapastanganin ang kanyang pangalan, at ang kanyang tahanan, gayon din ang mga naninirahan sa langit. Ipinahintulot din sa kanya na makipagdigma sa mga banal, at sila'y lupigin. Binigyan siya ng kapangyarihan sa bawat angkan, bayan, wika at bansa, at ang lahat ng naninirahan sa lupa ay sasamba sa kanya. Sino ang kanilang sasambahin? Ang halimaw. Ang lahat na ang pangalan ay ano?
이름이 기록되지 못하고 이 땅에 사는 자들은 다 누구한테 경배한다고요?
Hindi nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero na pinaslang buhat, nang itatag ang sanlibutan.
다 짐승에게 경배하더라 했습니다. 어린 양의 생명책에 이름이 녹명되지 못하고 창세 이후로 이 땅에 사는 자들은 모조리 다 마귀를 섬길 수밖에 없도록 되어 있다는 것이 하나님께서 하늘문을 여시고 사도 요한에게 영계의 일들을 전부 보여주신 대목입니다.
Binuksan ng Diyos ang mga pintuan ng langit, at ipinakita kay Apostol Juan ang espiritual na bagay. Ang lahat ng naninirahan sa lupa mula nang itatag ang sanlibutan, ay nakatakdang maglingkod kay Satanas. Ang lahat na ang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero.
이 말씀이 참되고 이 말씀이 진실하다고 했습니다.
Nasusulat na ang mga salitang ito ay tunay at matuwid. Ang tagpong ito ay malinaw na nabanggit sa Revelation.
요한계시록에 그 장면을 틀림없이 언급을 했습니다.
Ito ang dahilan kung bakit natatakot tayo dito.
그래서 두려울 때가 참 많습니다. 그러나 하나님께서는 마귀를 이길 수 있는 아주 중요한 방법과 그 무기를 우리에게 주셨어요.
Gayunman, binigyan tayo ng Diyos ng isang napakahalagang paraan at sandata para talunin si Satanas.
영의 무기라고 봐야 되겠죠.
Isa itong espiritual na sandata, tama? Ano ito?
어떤 것입니까?
Kung sumagot kayo ng Paskwa, karapat-dapat kayong makakuha ng perpektong puntos.
유월절 하면 이건 백 점입니다. 왜 그러냐면 성경 육십육 권 전체가 자세히 보게 되면 유월절이 아니고서는 이루어질 수 없는 역사이기 때문에 그렇습니다.
Kung titingnan natin ng mabuti ang buong animnapu't anim na aklat ng Biblia, makikita natin na may isang bagay na hindi matutupad ng walang Paskwa. Kaya nang isinilang si Moises sa Ehipto, tatlong libo't limandaang taong nakalilipas, ano ang ginawa ni Faraon sa panahong iyon?
그러니까 옛적 그 모세가 삼천오백 년 전 애굽 나라에서 태어났을 때에 그 당시 그 애굽 왕 바로는 어떻게 했습니까? 히브리 산파들을 시켜서 히브리 사내 아이들은 태어나면 전부 죽여버리고 여자아이들만 살려주라 했습니다.
Inutusan niya ang mga hilot na mga Hebreo na patayin ang lahat ng batang lalaki na Hebreo, at iligtas ang mga batang babae na Hebreo.
차라리 그 남자아이들 태어나가지고 크면 장성하면 노동 인력으로 써먹어도 써먹을 텐데 왜 히브리 남자아이들을 죽이라고 했을까 말이죠.
Maaaring magtaka ang ilan, bakit niya iniutos na patayin ang mga Hebreong batang lalaki, kung maaari silang magamit bilang isang lakas paggawa pag lumaki sila?
모세가 태어나면 마귀한테 치명적인 것이 등장하기 때문에
Ito ay dahil pag isinilang si Moises, magpapakita ang isang bagay na nakakamatay kay Satanas. Alam ni Satanas kung ano ang ibibigay ng Diyos sa pamamagitan ni Moises, hindi ba?
모세가 태어나면 하나님께서 모세를 통해서 뭘 주신다는 걸 마귀가 알고 있었습니까?
Tinatag ng Diyos ang Paskwa sa pamamagitan ni Moises.
모세로 말미암아 유월절 세우셨거든요.
Hindi natakot si Satanas sa isang taong nagngangalang Moises.
모세라는 한 인간이 두려운 것이 아니라 모세를 통해서 주실 하나님의 위대하신 능력에 역사하시는 그 힘을 이 지상에 이제 보내오신다 하는 것을 생각하니까 두려웠던 겁니다.
Ang dakilang kapangyarihan ng Diyos na gumagana sa pamamagitan niya, ang nakakatakot kay Satanas. Natakot si Satanas iniisip ang pagpapadala ng Diyos ng ganitong kapangyarihan sa lupang ito.
그것뿐입니까?
Paano naman sa panahon ni Jesus?
예수님 때는 또 어떻습니까?
Ang kamanghamanghang gawain ng Paskwa ay dapat na maipakita sa pamamagitan ni Jesus.
오랜 세월 동안 참 잠잠했던 그런 그 역사가 예수님께서 나타나심으로 말미암아 어떻게 됐습니까?
Hanggang sa sandaling iyon, may Pasko ng Lumang Tipan na isang anino, pero sa pagpapakita ni Jesus, nagkaroon ng realidad.
이제까지는 모형적인 유월절이었지만 예수님 나타나시면 이제는 실질적인 하늘의 거대한 힘이 지금부터는 더 폭발적으로 내려오게 되니까, 이래서 헤롯 왕의 마음을 격동시켜서 두 살 아래로 난 예루살렘 주변에 있는 모든 사내 아이들은 다 죽이라고 했습니다.
Maipapakita ang higit pang malakas na kapangyarihan ng langit. Kaya inudyukan ni Satanas si Haring Herodes, na patayin ang lahat ng may gulang na dalawang taon pababa na batang lalaki, sa Bethlehem at sa paligid nito.
어린아이들을 말이죠. 전부가 보면 하나님의 권능에 하늘의 그 힘이 이 지상에 내려오지 못하도록 차단하려고 하는 온갖 그 움직임들이 있습니다.
Gaya ng nakikita natin, may iba't ibang mga pagtatangka na pigilan at hadlangan ang kapangyarihan ng Diyos, na bumaba mula sa langit hanggang sa lupang ito. Sa kabila ng lahat ng ito, isinilang si Moises at dumating si Jesus sa lupang ito.
그러나 모세는 태어났고 예수님은 이 땅에 오셨습니다.
Minsang sinabi ni Jesus na kung ano ang nangyayari sa langit, ay nangyayari rin sa lupang ito.
또 예수님 주신 말씀 속에 하늘에서 이루어진 일이 땅에서도 이루어진다고, 마귀는 하늘에서도 패배했고 역시 땅에 와서도 패배하고 말 겁니다.
Natalo si Satanas sa langit, at matatalo rin sa lupang ito sa huli. Sa huli, susunugin siya ng Diyos sa apoy.
하나님께서 그를 불에 사르셨습니다.
Isa itong bagay na hindi natin kayang gawin ng mga tao, tama?
최종적으로 사람으로는 할 수 없는 일입니다. 그렇죠? 그러니까 우리가 이 참 진리를 찾아서 진리 안에 들어오게 되는 것도 우리의 어떤 또 물론 애씀과 노력도 있겠습니다만 하나님께서 인도하지 아니하면 아무라도 내게 올 수 없다고 말이죠.
Gayon din, hindi lang sa pamamagitan ng mga pagsisikap natin, ay nagawa nating mahanap ang katotohanan at makapasok dito. Nasusulat, walang taong makakalapit sa akin malibang ilapit siya ng Diyos. Gaano karaming pagsisikap ang dapat na gawin ng Diyos, para sa bawat isa sa atin kahit sa sandaling ito?
얼마나 인도해 주기 위해서 얼마나 이 수고 또 애쓰시겠습니까? 우리는 하나님을 찬양하고 하나님을 이해할 수 있고 깨달을 수 있도록 이런 큰 축복 주신 하나님께 감사와 영광을 다 돌립시다.
Magbigay tayo ng pasasalamat at luwalhati sa Diyos, sa pagkakaloob sa atin ng dakilang pagpapala na mapupuri, maiintindihan, at mauunawaan natin siya ngayon.